Titikim tayo ng kakaibang prutas.
Ano ba?
Ari nga pala ang tinatawag na matinik. Matinik ang balat. So, ayun.
Binublock lang.
Ito na, nabuksan na natin to mga guys.
Eh, ayaw.
Pati imat binublock lang.
Titingnan natin to kung masarap ba talaga. Masarap daw ito kahit sabi nila mabaho, pero masarap. Titikman na natin. Ah, cheers.
Parang
Mm. Sarap.
May Colgate.
K R.
Sarap, mm, sarap guys. Kaya lang
Wala nang ilo doon.
Nasa ta.
talagang ano, hindi matanggap sa, sa aking lalamunan.
Nasaksak ng ilaw ah.
Yeah.
<sighs> Kakaiba talaga guys. Matinik. Guys, ito yung ano, matinik na tinawag, tinatawag dito sa amin. Matinik.
Okay, sorry.
Masarap, masarap.
Wow.
Ah. Hindi kaya guys. Hindi kaya. Pero masarap, masarap siya, pero hindi kaya. Matinik. Thank you.